Okay before sata magkuan no kanang magstarts ato ang NLC magcheck king of attendance sata once i call your name muingon dayon mong Pre na lipay ko karon i'm happy today because okay I'm happy today because or I am sad today because. Okay. Happy ko kay hmm sad ko kay hmm o oh, pwede Tagalog masaya ako dahil ah uh, malungkot ako dahil. Okay, are you ready? Okay, magsimula tayo kay Grace Laparan. Lakasan mo Grace. Unsa? I'm happy to sir. You are here, sir Marla. Asa mo Grace? Sa atabal. Updated ka ayo. Okay. Ka-Sylvan. I'm happy today because I am here in school. I am here in school. Diba? Despite nga bakasyon... na amoderi nag summer camp. Okay, very good. Thank you so much. Rain, Mihias. And I am so oh, happy because grabby. Happy you're ako imong teacher. <laughs> Thank you, Rain, yes. Holo ko sweet. Holo, ui ka sweet man. Ui ghi ko kay kagita. Okay, Yani Kate Moreno. Oy, Yani is new. Tagaasa man kay Yani. Kalubian, no, before. Asa ka nag-school? Andres Soriano. Ah, okay. Go. I'm happy today or I am sad today because... Because? Happy ako, O, oh, diba? Nabihan nga, happy lang yung ko, sir. Ah! Nice to meet you, Yanni. Glidel Abrea. I'm happy. Teacher is here. Oh, thank you, Kaayo. O oh, si Joseph ang nag-birthday kahapon. Happy birthday, Joseph. Go. I'm happy today because Brigada Because it's Brigada is kay O. Oh. grabe ang uban masad ba sa Brigada? Si Joseph happy ba sa Brigada? Okay. Si Messi Messi Fea

Oy na no, ay new classmate, kalamig pod kayo paminawon, oy, oh zo oh, Holosi oh. my God, naluya naman ni ate na mani Atina, naluya na Atina, <laughs> ah okay, next zuwika Zuika. Zu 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 Uy, back to school. Back to school na ba? Wala pa. Kano sa ang atong klase? August 20. Pero nag na magod si Zoe Wow, very good. So, nine tanan na yung mga absent, no? Okay, so, this week, ako inyong kauban. Mag-uban ta buntag hapon Thursday until our oh, Tuesday hangtod sa Wednesday. Very good. Kay happy man mo, happy ba mo nga ako inyong teacher? Yes! Okay, happy man mo na ako ihatag sa inyo kada usa. Okay nga, utap. Gusto mo utap? <laughs> Kinsay gusto guta Hoy! Hala! Hala! Oh. Ang ni Dool may nosan dayon ni Sir. Oh. Tagaan ni Sir o utap salamat kay Ma'am Nga sa Cebu kay siya naghatag ani. Paghatag na ako, apagad sa Cebu. Welcome! Hello, yun good siya. And then, magpa-games dayon si Sir. Magpa-game. Yeah! Uh, yes, I love you too. Magpa-game si sir. O Na ay price. Ang price, utap na pud. Oh. Gusto ba mo na price? Yes! Yes. Oh, Kisa may happy nga ako ang iyong teacher. Ah. Oh. oh my God! sa man? Hmm. Ha? Unsa daw? Hoy, kamukha na ko utap mo rin. Hindi utap og nawong Hala ka. Agwapo. Ah, oh, thank you kay Ma'am Okay, dali. Kuha. Tagtulo ta. linia Yay! <laughs> linya, linya. Dito, dito lang. Dito. Kuha na. Tulo Di apa? Oh. Yan. So mga untag utap antod sa mga hurot. Salamat. Salamat. Welcome, Salamat. Binkay. Thank you, sir. Lucky welcome. Ayan. Okay. Next. Oh. Okay, welcome. Mama. Ah. Mama. Hurot mama. na <laughs> dayon na. <laughs> Ay, dala ni Mama. oh Thank you, Welcome. Thank you, sir. Welcome. Thank you, sir. Ayan, welcome. Ayan. So, enjoy ba? Excited na ba makabalo ang tanan? Yay! Oh. Sige, magpasalamat ka, Ma'am Vine. Ina. Salamat, Ma'am Go! Salamat, Ma'am Vine! Ayan. Yay! Ayan mo niya mga isidyante. <laughs> Nag-summer camp so amo ning hurutun arang dagana. Thank you, guys.